Good morning mga master. Kamusta? Long time no, uh, no ride. Uh, Monte Maria tayo ngayon. Mga eight, eight to nine months yung huling padyak ko. Yun yung Pagudpud. Tapos, di bale, ito yung unang ride natin ng twenty twenty-four. At kababalik ko lang ng padyak ng two, two weeks ago. Susubukan natin kung kaya natin yung Monte Maria. Kasi usually mga ten kilometers lang yung tinatakbo ko, bike to work. Ito times eleven. Titingnan natin kung kakayanin ng binti natin. Yung Monte Maria ride nga pala, one hundred twenty-one base kay Google, galing ng Parañaque. Oras seven sixteen ng umaga. Cabuyao City na tayo. Medyo maganda yung pacing. So nakaka twenty-five kilometers na from Parañaque. seven thirty-seven, nasa S M City Calamba na tayo. Dito na rin kami maghahanap ng makakainan kasi dito na rin nagtatapos yung patag. After nito, papuntang Turbina, ahon na eh. eight oh eight ng umaga. Katatapos lang namin magkumagahan. Ito na yung patikim namin na banayad na ahon. Oras eight thirty-four. Pasok na tayo ng probinsya ng Batangas.
Kanan tayo dito. Oh. Oras eight fifty-nine. Tanawa na. nine fourteen. Nasa Malvar na tayo. Grabe yung false flat dito. From Santo Tomas, Batangas. Hanggang, alam ko hanggang Lipa to eh. Tapos after, pag narating natin yung San Jose, which is yung bayan ng nanay ko, uh, lusong na yun hanggang Batangas City. Grabe ng false flat. Unti-unti ka umaahon eh. At ito pa nga, inaasahan, naambon na. Pero sana wag na lumakas. Kaya nandito na kami sa Mayor Santana Zeta de los Reyes. Okay. Dito kami na inabutan na medyo malakas na ulan, kaya medyo huminto na rin kami. ten sixteen. Munisipyo, ano, uh, munisipyo ng Lipa. Pawis sa lusong. Saktong eleven ng umaga. Nandito na tayo sa bayan ng nanay ko, San Jose, Batangas. Dito rin pinanganak yung panganay kong kapatid. Pagpasok ng San Jose, grabe yung lusong dito. Ang haba. Pagkakaalam ko hanggang Batangas City na to eh. Kaya kung babalik ka, parang yung inahon mo na rin kanina from Santo Tomas to Lipa. Na may experience mo. eleven nineteen, nasa mahabang parang na tayo. Batangas City. Pero hindi pa rin natatapos ang lusong. Sarap magbike! <laughs> Palusong eh. <laughs> Palusong eh. Kaliwa ulit tayo dyan.
Oras twelve forty-three. Katatapos lang namin kumain. At medyo nagbabadya yung ambon. Sana hindi tumuloy na ulan. Ganyan-ganyan lang sana. Ang piyas kumbaga. More or less nasa eighteen to twenty pa yung papadyakin namin bago makarating ng Monte Maria. Welcome, Barangay Tabugao, Ambulong, Batangas City. At dito naman yung, kung di ako nagkakamali, Shell. Sa tapat niya. Buti kahit pa paano nakisama sa amin ang panahon, no? Ganda naman. You know. Ganda. Nanalo. Kita na dito si Mama Mary, oh. Yung statwa. Sarap na ng hangin dito. Presko na. Ito, mga nakamotor mukhang galing din ng Monte Maria. Ah. <laughs> Ahon na naman. May dalawang nadaanan na kami na ahon. Kaso hindi ko nakakuha nun. Medyo matarik eh. Hindi pa, wala pa akong masyadong kumpiyansa hawakan tong phone. Another ahon. <laughs> Whew. Malapit na pero malayo pa. <laughs> Pero mga five kilometer pa to. Lapit na, konti na lang. Kaso mataas-taas pa yung ahonin namin. Lapit na. <laughs> Ganda dito, oh. Dagat sa kanan niya. Tapos bundok.
After one hundred twenty kilometer at six hours na moving time, narating din namin tong Monte Maria. At dito ko natatapusin yung vlog. At happy birthday kay Boss Erwin. Kasama ang Per Cargo team. Ah, ano ba? Per Cargo Cycling. <laughs> Ah, basta Per Cargo kasama namin. Ah, yun na. Maraming salamat sa pagsama.